Good morning to all! Isang napakagandang umaga mga guys! Nandito kami sa Himeji Fish Port dahil bibili kami ng isda dito mga guys. Maghintay kami ng bangka, yung maliliit na bangka na pangisdaan nila mga guys.
Hagbong ka diri.
Dahil pag makadaong na yung maliit na barko, marami siyang dalang mga isda.
Lawom ra ba na no? Kani
Tsaka mura ang mga isda dito mga guys. Kaya maaga kaming pumunta dito kasama yung aking mga magulang.
dagko ang isda diri no. Dagko ang isda diri.
Enjoy lang po sa panonood. Hintayin mo mo, hintayin muna namin yung bangka dahil hindi pa nakarating. Kung nakikita niyo, marami namang tao naghihintay din kasama namin mga guys. Please do subscribe my YouTube channel, Velissa Summer Japan Vlog. Sa bandang doon mga guys, nilalagyan nila ng bakod para proteksyonan yung mga maliliit na bangka na nakadaong dito. Proteksyon uh, panlaban sa mga malalaking alon mga guys. Kung nakita nyo, parang nasa siya, nasa loob siya ng ano, maliit na cage yung lugar na ito. Pang proteksyon daw yon sa malalaking alon mga guys. Mag alas siyete pa ng umaga mga guys, pero binibinta nila yung isda. Bali seven thirty in the morning, tapos matatapos nila magbinta alas otso. Nasa thirty minutes lang yung pagbibinta nila dito mga guys. Hindi talaga sila nagbibinta pag wala pang seven thirty sa umaga. Kung nakikita niyo, may nag-display na ng isda. Marami ding tao nakaabang pero hindi pa nila binibinta yan mga guys. May oras talaga silang sinusunod dito. Yung mga tao tumitingin-tingin lang din sa mga isdang dinidisplay nila mga guys. Dahil yung permit nila, bali thirty minutes lang yung pagbibinta. Ganyan, sinusunod yan sa Japan mga guys. Yung eksaktong oras na pagbinta. Ang tagal pa ng bangka na hinihintay namin mga guys. Enjoy watching my video.
Trần Rể rể tới mà chị ơi, tới bánh chuông luôn rồi. Ông ông nhỏ nó cũng dễ thương lắm, trời à, Phong á. Cái gì? Tới bánh chuông rồi con rau trời ơi. Để coi có ông Đông không?
Yung mga taong nandito mga guys, maraming mga Vietnamese. Kaya kakaiba yung mga itsura, mga salita nila.
Yaw ko kay di istorya. Kuyaw kay sa istorya.
Marami din dito mga bangka na hindi nila, uh, hindi pumalaot.
<laughs>
Naka-standby lang dito mga guys. Yun. May mga factory din malapit dito.
May mga nakastambay na mga maliliit na bangka. Hindi pumalaot kagabi.
Dagan gyapon kay nang masud dito.
Yan, nandyan. Nandyan lang sa tabi-tabi mga guys. Tsaka marami din dito mga lalagyan nila ng isda ba. Parang may mga ano, yung mali-, mga maliliit na lalagyan ng isda. Marami din. Itong yellow na ito lalagyan nila ng isda. Mga huling isda.
Di pa na sila mobaligya. Hulat pa na sila na ay malit mismo.
Maraming tao naghihintay. Dumarating na mga bangka. Yan ang lalagyan ng isda yan mga guys. May mga maliliit na isda, malalaking isda. Kasi hinahuli nila mga buhay pa. Lalagyan nila dyan sa, sa tubig.
Hmm.
Maraming isda dyan. Kasi yung ibang bangka, kagabi pa dumarating. Hinihintay rin yung mga tao na ano, pagbukas ng kanilang ano, mga paninda.
Di lawon ko sa
Ayan.
Naghulat na lagi sila dinha oh.
Mga tao din nakaabang, tumitingin-tingin sila ng isda.
dili man na mabaligya na, nag-display pa man na.
Hmm.
Diri puro gagmay, diri puro dagko.
Mura kasi mga isda dito mga guys. Pag ganito, pag dito binibinta.
Kanang dagko kapoy ng gagmay.
Kasi kakarating pa lang, galing ng ano, laot.
Dili lagi gwapo gapon ng gagmay pero dili masubak og gulay ba daghan kay bukog.
Ito mga lagayan nila ng isda.
May man tong dagko kay
Yan, pag dumarating yung isda galing ng ano, bangka, nilalagyan nila dyan.
Magsuka pa.
Pag Saturday at Sunday lang dito, maraming tao. Pero ibang araw naman, hindi ko lang alam kung bukas ba ito sa, ano, sa ibang araw.
Kana mapaktory guro naman na oh. Factory man oh. May kay gidala tong bangko na ko na to sa sakyanan. Dito ni sa tuwa mga pantalan man eh, di ba? Mga pantalan gani.
Mm.
Hmm, dito sa Luyong Bonbon oh, mo na yun. Pantalan.
Không biết cái gì qua ai hả biết hả môn đi được học trời ơi. Cái ông già đó hả? Biết hả? Ờ, cái ông đó ra không biết hả? Không thấy cái lên không thấy hả? Đó bây giờ cái thằng mà chuẩn bị nó lên nè. À ra đây bây giờ nó ra đó ổng này nè. Bảy tiếng chứ, bảy tiếng. Năm tiếng.
Ai? Võ hả? Võ gì? Võ gì vậy con? Trời ơi, bây giờ nói ba ai? À, bà nào đâu?
Ủa mua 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 cá mua qua rồi không? Hả? Hay hay hay.
Ai? Chú người nào? Cô nào? Cô nào hả?
Cao lắm.
Mushroom siguro sila pala.
Cái này nè.
Con gì?
Mua ăn mua này cho nó chạy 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 á, nó để lâu á. Hả? Qua đầu đầu
Số ngàn ở đâu mà?
Nghe qua đầu thử mà chưa? Hôm qua đầu thử nguội, chưa nấu ngon ghê á. Nó nó nó
Yung mama ko mga guys, <laughs> naghihintay lang siya. Ito naman may nakikita ko ano, duck. <laughs> Nanghuhuli siya ng nanghuhuli siya ng isda. Nawala lang bigla. <laughs> Siguro pumunta na sa ilalim, na ilalim na ano, ilalim ng dagat.
Ang tagal namang dumating ng bangka mga guys. Wala pang bangka na nakarating.
Nawala lagi tong pato nga ni Salong. Pato na ni Salong ba nawala. Wala ni balik.
Parami ng parami na ang mga tao mga guys. Pero yung bangka wala pa, kahit na isa, wala pang nakarating. Tumata ang mga tao dumadagsa na rin.
Sao có vô bả mà sao bây giờ không vô cho nó chùa nó dễ con cắm ở trên kia nó bỏ vô một
Đi ai vậy? Nhà nó hả?
đi ba nó nhà nó.
Ờ, nó chạy nó vô nó là nhưng mà ấy nó treo là chút xíu.
Đúng rồi.
Nó lớn con ở đây nè, giam.
Wala pang nagpakita kahit na isang bangka man lang. Anong oras na? Tagal naman.
Làm gì nước thôi nó làm
Trời ơi,
ăn không với em nó thật ta làm cho nó không ta làm không có cái đó làm nó nó lấy cái này là xong nó nó cái cát nó ra nữa.
Tôi cho chợ mày sạch tao cho
Hindi naman kasi parehas ang panahon mga guys. May mga panahon din siguro walang huling isda yung mga bangka kaya hindi na pumupunta dito. Nagtago na lang doon sa <laughs> laot. May mga time din na ganyan, di ba? O ang ano, weather-weather lang kasi ang panahon mga guys. Mayroong may huli, marami, mayroon din wala. Ganyan ang buhay. Katulad ng buhay natin, meron ding ups and down ang ating gulong ng palad, mga guys, di ba? So, kailangan humble na lang. Panatilihing nakaapak sa lupa ang ating mga paa, mga guys. Stay humble to yourself dahil ang buhay ay weather-weather lang.
Wala pa nag-display na ano na. Alas siyete pa. Mamalit na lagi sila akong ano.
Ang mga tao ila man ang gitan-aw gang kung kuan kanang di pa man na sila mobaligya kay wa pa alas siyete y medya. Dungan man. Kita dali ra kay pud manguna pagka alas otso undang na.
Ito may nakarating na na isang bangka mga guys. Ito bibili kami ng isda. At least may, na, may nabili kaming isda sa araw na ito mga guys. Thanks for watching my video. Hanggang sa muli. Bye-bye.